Bili ka na. Yun, no, buena mano. May buena mano tayo sa munggo.
Hello guys, ako nga pala si DhuUks. Gusto ko rin sana maging isang sikat na content creator katulad nila Sir Gavin. Pero kung paano ko yung gagawin, hindi ko alam. Sabi nila mag-post lang daw na mag-post, malay mo balang araw mapansin ka ng mga tao. Pero sa totoo lang, hindi ganun kadali maging isang content creator, lalo na ngayon na halos lahat ng content ay nagawa na.
Tingnan natin mabuti yung giniling. Gusto ni nanay mapula-pula.
Na-inspire ako mag-vlog mula nung sumikat sila Sir Gavin. Nasa dugo pala namin yung pagiging isang sikat na content creator. Kaya ito, nagbabaka sakali rin ako. Malay mo, di ba? Wala namang masamang sumubok. Kaya sana makakuha rin ako ng suporta mula sa inyo, lalo na sa mga followers ko. Nasa 70,000 na rin pala ako ngayon. For today's video nga pala guys, nagluto ako ng munggo. Magtitinda kasi si nanay ng ulam. Isa nga pala to sa mga gusto ko rin talagang ulam. Bukod sa mura na, eh masustansya pa talaga tong munggo. Bali, ibebenta nga pala to ni nanay ng 30 pesos per order. Ewan ko ba dito kay nanay, kala mo ang dami pang binubuhay. Halos lahat naman ng anak niya may kanya-kanya ng buhay. Ganon siguro talaga magagawa kapag may utang ka sa mga Bombay. Dito nga hinimay ko na yung dahon ng ampalaya. Natawa pa nga ako rito kasi meron pang bunga na maliit. Nung kumulo na yung munggo, nilagay na namin yung chicharon. Ito nga dalawang chicharon pa yung nilagay para daw marami talaga. Pagkatapos nun, tinimplahan na namin ng Magic Sarap, tapos Knorr Cubes, tapos yun, hinalo-halo na namin. At di rin pala mawawala yung siling green, pampabango kasi ito ng ulam eh, pampagana. Kayo guys, anong madalas yung sinasahog kapag nagluluto kayo ng munggo? Pero sa akin, pinaka the best talaga kapag sinasahugan to ng buto-buto ng baboy. Yun, ang sarap talaga nun, lalo na kapag sinisipsip mo yung buto ng baboy tas may munggo. Sarap! Bali dito medyo in-adjust lang namin yung lasa. Nilagyan namin ng konting vetsin. Nasa sa inyo na yan kung lalagyan nyo o hindi. Pwede rin naman kahit hindi na. Pero iba rin talaga yung lasa kapag merong vetsin. Bali dito nilagay na namin yung dahon ng ampalaya. Isa rin talaga ito sa mga gustong gusto ko yung nilalagyan ng gantong dahon. Kahit na medyo mapait yan, gustong gusto ko yung lasa niyan. Bali yan lang guys, panoorin nyo na lang to kung paano namin niluto tong munggo. Pangbenta namin to, dagdag kita.
Sinama yung bunga, sinama mo rin. Hindi ka na, yun, no, buena mano. May buena mano tayo sa munggo. 30 pesos lang per order. Iba kay Lee. May bunga pa ng ano.
Oh. Ay, nalaglag na yon.
Oh, isang order. Ah, ito na yung benta. Sa'yo na yan, ha. Gusto mo yan, Kaylin?